Good morning guys. Sa Bisaya, maayong buntag sa tanan. Karon guys ay magpapakain na naman tayo sa ating mga alagang baboy. Yan guys. Tapos na natin silang nalinisan. Yan guys. Napaligo na sila lahat. Yan, inahin. Yan. Ngayon, magpapakain na tayo guys. Lagyan natin ng vitamins yung mga inahin natin. Yan. Tara, let's go!
Guys, yan. Kumakain na yung inahin natin guys. Nilagyan natin ng vitamins yung pagkain niya. Yan, kulay pula yung ano niya. Ito guys, malapit na ito mga anak guys. Yan. Dito tayo sa patining natin guys. Ito yan, tapos na yung kumain guys. Yes, oh. Agawan, no? Ang hirap ng ganitong ano guys, kulungan. Pag may patining ka. Kasi natatapon yung ibang mga ano, pagkain. Kaya i-update ko kayo guys sa bagong kulungan na pinagawa ko doon sa kabila. Sa sunod na video. Yan. Yes, oh. Ito rin isang ano natin guys, buntis. Nilagyan din natin ng ano to, vitamins. Kaso nilapag lang natin yung pagkain niya sa sahig. Ito naman yung ano guys, para pang piyesta. Yan. Nasa ano na to, 100 kilos. Hindi lang baboy yung naririto guys, ang dami ring manok, yan oh. Bisaya na manok. Yan oh. Ang dami oh. Oh. Yan. Ang dami yan. Tsaka marami rin tayong tanim na mga saging guys. Yan. Sa palibot. Yan.
Saging. Hanggang doon sa baba. Doon. Maraming saging. Tsaka meron din tayong mga tanim na Madre de Agua. Madre de Agua. Yan sa baba. Yan guys, oh. Kailangan rin yan guys pag mag-alaga ka ng baboy. Yan. Sa may baba ng kulungan to guys. Yan. Ito. Oh, away na, away. Yan na, yan na, yan na. <laughs> Malakas kumain yung mga baboy guys pag may kaagaw sila guys. Ayan oh. Pero lahat yan guys, mga kapatid lang yan. Magkakapatid lang yung mga yan. Tapos kumain yung buntis guys, yan, humiga na. Yan oh. Higa na yan. Kailangan talaga guys na linisan ng mabuti yung kainan nila. Yan. Dahil sinisimot nila yan guys, yan oh. Yan.